Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata tatlong daan at animnapu't anim hanggang tatlong daan at pitumpu. Kabanata tatlong daan at animnapu't anim. Huwag magsalita tungkol sa pagbibigay sa kanya ng baon na pera, kahit na ang ipinangakong follow-up na pamumuhunan ay gagawin ay hindi na masusunod. Tila ngayon lamang kung mabilis na maibabalik ni Fredman Wilson ang kanyang kapangyarihang panglalaki, magagawa ang patuloy na makikinabang sa kanya. Kung hindi siya iiwanan ni Fredman Wilson, at ang buong pamilyang Wilson. Sa ngayon, ang sampung milyon na ipinuhunan ni Fredman Wilson ay nakakapagpapanatili lamang sa Wilson Group. At ito ay malayo sa sapat upang maibalik ang Wilson Group sa tuktok nito. Tumawa si Noah Wilson sa gilid at sinabing, maaari itong gawin ng paisa-isa, ito ay napaka-epektibo. Oo, tumango si Noah Wilson, at pagkatapos, direktang inalis ang tatlo sa kanila ang medicine board at kinagat ito. Umaasa siyang magiging mabisa ang imported na Western medicine. Kaya sinabi niya kay Wendy, "Wendy, sundan mo ako sa taas." Mabilis na tumango si Wendy, lumapit upang hawakan ang kamay ni Fredman Wilson, at sinabing, "Mahal, pumasok na tayo sa kwarto at subukan ulit." Huminto si Fredman Wilson, hinila si Wendy sa silid, at pagkatapos ay hiniling na gamitin niya ang kanyang pinakamahusay na pagsisikap upang matulungan siyang makahanap ng tiwala. Pero sayang naman na matagal nang naghahagis si Wendy, pero ang mga gamot na ito ay nang walang gamit. Si Fredman Wilson ay lumunok ng tatlo pang tableta, ngunit hindi pa rin mahanap ang kahit katiting na pakiramdam. Ang sandaling ito ay nagparamdam sa kanya. Nang makitang nagpapakita pa rin si Wendy sa kanya, sa sobrang galit niya ay sinipa niya ito sa ilalim ng kama at sumigaw, "Hindi kita kailangan dito. Lumabas ka." Natakot si Wendy na magalit sa kanya si Fredman Wilson, kaya dali-dali niyang sinabi, "Mahal, huwag kang masyadong mabalisa. Naniniwala akong gagawa ako ng paraan para mapagaling ka sa lalong madaling panahon."
Labas! Inis na sigaw ni Fredman Wilson at ibinato kay Wendy ang unan. Hindi nangahas si Wendy na hawakan siya, binalot ang kanyang damit, at nagmadaling lumabas. Si Fredman Wilson ay nakahiga sa kama mag-isa, nanginginig sa galit. Isang matagumpay na tao, matapos maabot ang rurok ng kanyang buhay. Ang pinakahihintay niya ay upang ma-appreciate ang mapagmahal na damdamin ng hindi mabilang na magagandang babae. Gayunpaman, kapag nawala ang kanyang kakayahan sa lugar na iyon, hindi ba't ang lahat ng pera ay walang kwenta? Kasama siya, hindi niya matanggap. Sa sobrang galit niya, biglang nagring ang kanyang phone. Tumawag ang kanyang ina. Nagmamadaling sinagot ni Fredman Wilson ang telepono at magalang na nagtanong, "Mom, bakit ka napatawag ng ganitong oras?" Nagmura si Shirley Wilson sa kabilang dulo ng telepono. "Bastardo ka, papatayin mo ba ako? Gusto mo bang maging walumpu't apat na taong gulang ako sa taong ito o hindi?" Nagmamadaling nagtanong si Fredman Wilson, "Mom, ano ang pinagsasabi mo? Paano kita nasaktan?" "Bullshit," Shirley Wilson blurted out. "Tinatanong kita, paano mo nasaktan si Chunky? Tumawag siya at nagsabing hihiwalay na siya sa ating pamilya. Alam mo ba kung magkano ang magiging kawalan nito sa ating pamilya?" Kabanata tatlong daan at animnapu't pito. Nanginginig sa gulat si Fredman Wilson sa sinabi ng kanyang ina. Dahil nasaktan niya ang dukha na si Charlie na yon, hindi lamang niya ito nailigtas. Ngayon gusto niyang humiwalay sa pamilyang Wilson. Ang matandang bagay na ito ay nabulag ng gamot ni Charlie. Tama ba? Puno siya ng hinanakit, ngunit ang tanging nasabi niya kay Shirley Wilson, "Mom, ang matandang asong yon na may apelyidong She ay hindi magandang bagay." Kinagat ni Shirley Wilson ang kanyang mga ngipin at nagmura, "Wala akong pakialam sa ginagawa mo. Sa aking ikawalumpu't apat na kaarawan, dapat pumunta si Chunky sa East Cliff upang suriin ang aking katawan at gamutin ang aking mga problema. Kung hindi, hindi kita mapapatawad. Maraming tao ang mas makasarili habang sila ay tumatanda. Habang mas matanda ka, mas natatakot ka sa kamatayan, mas gusto mong mabuhay ng mas matagal." Sa makatuwid, ayaw malaman ni Shirley Wilson kung bakit sina Fredman Wilson at Chunky ay nagkasalungatan. Gusto lang niyang si Chunky ay patuloy na maging isang health doctor para sa kanyang sarili. Sa kanya, bilang isang doktor sa kalusugan, walang problema ang mabuhay ng higit sa siyamnapung taong gulang, ngunit kung wala siya, maaaring hindi niya malagpasan ang hadlang sa taon na ito.
Nanlumo rin si Fredman Wilson. Gusto niyang magpaliwanag at magreklamo, pero hindi man lang siya binigyan ni Shirley Wilson ng pagkakataon. Pagkatapos niyang mag-order ng husto, ay kaagad niyang ibinaba ang telepono. Galit na dinurog ni Fredman Wilson ang silid, at sa wakas ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin at ginamit ang kanyang telepono para tawagan si Chunky. Sinusubukang gumamit ng pagsisisi at nagsusumamo na hilingin sa kanya na patuloy na suriin ang kanyang ina. Ngunit naka-off ang cellphone ni Chunky, lalong nagalit si Fredman Wilson. Ngunit, hindi siya nangahas na suwayin ang utos ng kanyang ina, kaya nagbihis siya sa kahihiyan, bumaba, at nagmaneho papunta sa Chunky's clinic. Pagdating ng sasakyan sa gate ng clinic ay nakasara na ito. Nagnganga ang mga ngipin ni Fredman Wilson sa pintuan ngunit nakita niya ang dalawang figura na lumabas sa pinto na medyo madilim sa di kalayuan. Nakapikit ang isa sa kanila at parang pamilyar, kaya nagmamadaling nagtago si Fredman Wilson sa gilid at pinagmasdan ito ng palihim. Bilang ang dalawang tao nilapitan niya, nakita niya na ito ay isang nasa katanghaliang gulang na lalaki na nasa edad singkwenta at may kasamang binate na nasa twenties. Ang twenty-something na binata ay nakasandal sa isang tungkod sa isang kamay at isang malaking berdeng oil drum sa kabila. May mga natatalo na sa katabi niyang nasa katanghaliang gulang na. Hawak-hawak ang pilay na binata sa isang kamay at bitbit ang parehong berdeng drum ng langis sa kabilang kamay. Nakilala ni Fredman Wilson ang binata. Nang pumunta siya kay Chunky para gamutin, pinaalis ng pharmacist ang binata. Tila ang taong ito ay hindi naghahanap ng lunas at malapit nang sunugin ang Chunky's clinic. Ang dalawang taong dumating ay si Gao Junwei na nagpanggap na pinilit ni Charlie sa ospital noon, at tuluyang itinapon pababa mula sa ikatlong palapag ni Mister Orville. Iniwan ni Gao Junwei ang kanyang mga binti na may mga sekwele at naging baldado. Kinasusuklaman niya si Charlie sa kanyang puso. Nais niyang hanapin si Chunky para pagalingin ang pinsala bago pumunta kay Charlie para ayusin ang account. Ngunit hindi niya inaasahan na direktang pipigilan siya ni Chunky sa pagpasok sa pinto. Bumalik siya sa ospital at nagreklamo sa kanyang ama na si Gao Jianjun. At siya ay nagalit, kaya bumili sila ng dalawang bariles ng gasolina at gustong sunugin ang Chunky's clinic. Ang plano ng dalawang tao ay sunugin ang clinic, turuan si Chunky ng kaunting leksyon, at pagkatapos ay humanap ng paraan para mahanap si Charlie para sa paghihiganti.
Narinig ni Fredman Wilson si Gao Junwei na nagsabi kay Gao Jianjun sa oras na ito. Dad, sinabi mo na ang old master na nagngangalang Shi ay hindi maaaring tumira sa clinic. Paano ko malalaman? Malamig na sinabi ni Gao Jianjun. Well, hindi siya maaaring manirahan dito. Sinunog lang niya sa pamamagitan ng apoy. Damn, fucking with me, it's damn. Galit na galit si Gao Junwei, at sinabing, itong apelyidong Shi, hindi niya siya mailigtas, mas mura kung sunugin siya hanggang mamatay. Kabanata tatlong daan at animnapu't walo. Pagkatapos nito, binuksan niya ang tangke ng gasolina at sinabi kay Gao Jianjun sa tabi niya, Dad, sa tingin ko ibubuhos ko ang gasolina sa pamamagitan ng rolling shutter. Hayaan ang gasolina na kumalat sa loob, at pagkatapos ay magsunog ng apoy sa labas, upang matiyak na ang mga ipis sa loob ay hindi na mabubuhay. Tumango si Gao Jianjun, sumimangot ng malamig, at sinabing, Okay, sunugin sila hanggang mamatay. Bagamat hindi mataas ang lakas ni Gao Jianjun sa Ores Hill, hindi ito top-notch, ngunit pagdating sa pagdodota sa anak niya, siya talaga ang number one sa Ores Hill. Ang mga ninuno ng matandang apo na ito ay walang asawa sa loob ng ilang henerasyon. Siya ay nagbigay ng kapanganakan ng ilang magkakasunod na anak na babae, at mayroon siyang baby bump gaya ni Gao Junwei. Natural, spoiled na spoiled siya simula pagkabata. Noong elementarya si Junwei Gao, binugbog siya ng ruler sa palad ng kanyang guro dahil sa kanyang mahinang pag-aaral at problema sa klase. Kumuha si Jianjun Gao ng isang tao sa paaralan at binali ang kanang braso ng guro, na nag-iwan sa kanya na may kapansanan habang buhay. Noong nasa junior high school si Junwei Gao, labis siyang nagdusa sa pakikipag-away sa iba sa paaralan. Direktang kumuha si Jianjun Gao ng taong kumatok sa kanyang kaklase na bumugbog sa kanyang anak, at binugbog ito hanggang sa maging isang lantang gulay. Ang ganitong mga halimbawa ay hindi mabilang sa proseso ng paglago ni Junwei Gao. Sa mata ni Jianjun Gao, mamamatay ang sinumang nang-aapi sa kanyang anak. Hindi pagalingin ni Chunky ang mga binti ng kanyang anak. Damn it! Na sinaktan talaga ni Charlie ang kanyang anak na maging kung ano siya ngayon. Mas damn ito. Sa makatuwid, binalak niyang sunugin si Chunky hanggang mamatay ngayon, at pagkatapos ay binalak niyang papatayin niya si Charlie kinabukasan. Nakita ni Fredman Wilson na talagang susunugin nilang dalawa ang Chunky's clinic, at baka masunog pa si Chunky hanggang mamatay. Bigla siyang nabalisa, at hindi niya ginawa na mag-atubiling tumalon, at sabihin sa kanilang dalawa, dalawang salpok. Nagulat ang mag-amang Gao, akala nila ay walang makakapansin sa kanila. Ngunit biglang may isang tao na lumabas.
Nang mabigla si Jun Wei Gao, nakilala rin niya si Fredman Wilson, at nasorpresa, ikaw ba ang pumunta kay Changki kanina? Bakit? Tutulong ba siya? Nagmamadaling iwinagayway ni Fredman Wilson ang kanyang kamay at sinabing, wala akong pakialam sa buhay ni Changki o kamatayan. Ngunit ang kanyang mahiwagang gamot ay isinusuot malapit sa kanyang katawan. Naniniwala ako sa kanyang mahiwagang gamot na kayang pagalingin ng gamot ang iyong mga binti, kundi pati na rin ang aking mga sugat. Kung susunugin mo siya ng apoy, kung gayon ang kanyang mahiwagang gamot ay masunog din. Biglang natauhan si Jun Wei Gao. Oo naman, hindi ko ito inaasahan. Ang Changki ay talagang may mahiwagang gamot, at ang mahiwagang gamot na iyon ay kayang pagalingin kahit na mataas na antas ng paraplegia na may pinsala sa gulugod. Pabayaan ang kanyang baldadong binti. Kung susunugin niya siya hanggang mamatay sa apoy, hindi na magkakaroon ng pagkakataon na pagalingin ang kanyang baldadong binti. Sa pag-iisip nito, bigla siyang nag-alinlangan. Sinabi ni Fredman Wilson sa oras na ito, sa palagay ko ay hindi magandang sunugin ang lumang aso. Dapat maghanap ng paraan para atali ang matandang aso, pagkatapos ay kunin ang kanyang gamot, bago siya patayin. Sumimangot si Janjun Gao at nagtanong, bakit? Kaaway ka rin ni Shi? Siyempre may sama ng loob, malamig na sinabi ni Fredman Wilson, at ito ay isang hindi matitinag na puot. Gusto ko rin siyang patayin ng mabilis, pero kailangan ko munang kunin ang magic medicine para gumaling ang sakit ko. Sinabi ni Janjun Gao, sa kasong ito, mas mabuti na atali natin si Shi at pilitin siyang ibigay ang mahiwagang gamot, at pagkatapos ay patayin siya. Sige, tumango si Fredman Wilson at sinabing, sa kasong ito, mag-iwan tayo ng contact information. Maghanap tayo ng oras bukas. Magkita tayo para pag-usapan ang mga detalye. Kabanata tatlong daan at animnapu't siyam. Hindi alam ni Janjun Gao at ng kanyang anak na kalahati lang ng magic na gamot ang mayroon si Changki. Ngunit napakalinaw ni Fredman Wilson. Pagkatapos ng lahat, halos makuha niya ang kalahating tableta mula sa kamay ni Changki noong hapon. Siya mismo ay hindi nangahas na salakayin si Changki. Ngunit kung silang dalawa ay mangahas na salakayin si Changki, kung gayon siya ay maaaring umupo at tamasahin ang kanyang mga nagawa hanggat siya ay gumawa ng isang maliit na trick. Halimbawa, maaari niyang gayahin ang ilang mga gamot ayon sa hugis ng kalahati ng gamot at pagkatapos ay dalhin ang mga ito sa kanyang sarili.
Pagkatapos nilang atali si Changki, hanapin ang kalahating gamot mula kay Changki, at bigyan sila ng mga peking gamot, at sa oras na yon, siya ay gagaling. Ngunit itinulak pa ang kamatayan ni Changki ng lubusan sa mag-ama. Hindi inaasahan ni Jinjun Gao ang napakaraming twists at turns. Naramdaman na lang niya na dahil may common enemy sila, pwede silang magka-comrades in arms. Maraming tao ang makapangyarihan, at ang mga panganib ay maaaring ibahagi ng pantay. Bakit hindi gawin ito? Tungkol naman sa magic na gamot, hindi niya alam kung gaano karami ang mayroon si Changki. Gayunpaman, sa kanya, kailangang mamatay si Changki kung mayroon siyang gamot, at kailangan niyang mamatay, dahil hindi nila kayang lunukin ng kanyang anak ang hiningang ito. Kaya, siya at si Fredman Wilson ay nagpalitan ng impormasyon sa pakikipag-ugnayan. At sumang-ayon ang dalawa na maglaan ng oras para sa isang pag-uusap sa telepono bukas. At pagkatapos ay pumunta sa Changki's clinic kasama ang kanyang anak na bitbit ang lata ng gasolina. Si Fredman Wilson ay kampante sa kanyang plano, at nagmaneho pabalik sa villa ni Wilson na nagmamadali. Nagbabalak na bumalik upang pakuluan ang ilang pansit, kumuha ng itim na pintura, at masahin ang ilang kwarta tulad ng mahiwagang gamot. Sa pagbabalik sa pamilya Gao, tinanong ni Junwei Gao ang kanyang ama na si Junjun Gao. Dad, ilabas natin si Charlie at patayin siya ayon sa orihinal na plano, at pagkatapos ay gawin ang appointment sa taong ito para sabay na patayin si Changki. Tumango si Junjun Gao at sinabing, patayin mo muna si Charlie, at kapag namatay si Charlie, kunin natin si Changki at ang kanyang mahiwagang gamot at pagalingin ang iyong mga binti. Tuwang-tuwa na sinabi ni Junwei Gao, kapag nahanap ko ang mahiwagang gamot, hindi ko kailangang maging baldado sa hinaharap. Bahagyang ngumiti si Junjun Gao at sinabing, anak, huwag kang mag-alala, hindi ko hahayaang maging baldado ka habang buhay. Pagkatapos magsalita, muli niyang sinabi, umuwi na tayo at magpahinga muna. Bukas tatawag ka at sundin mo ang plano natin. Okay, Dad. Kinaumagahan, namalengke si Charlie at umuwi ng maaga. Pagkatapos ng almusal, ang kanyang biyenan na si Elaine ay lumabas upang makipagkita sa isang mabuting kapatid na babae sa Mahjong Hall. Si Elaine ay isang Mahjong fan. Hanggat walang mali, maglalaro siya ng Mahjong sa Mahjong Hall buong araw. Kalalabas pa lang ng bahay at naglalakad patungo sa Mahjong Hall. Biglang nakatanggap si Elaine ng isang tawag.
Kinuha niya ang kanyang mobile phone at tiningnan, at nakitang tumatawag si Junwei Gao. Kaya, kinuha niya ang telepono at nagtanong, Junwei, bakit ka napatawag? Mula nang ikasal si Claire kay Charlie, isang bagay ang iniisip ni Elaine araw-araw, kung paano siya makumbinsi ang anak na hiwalayan si Charlie at pagkatapos ay magpakasal sa isang mayamang pamilya. Sa pinakaunang panahon, umaasa siya na ang kanyang anak na babae ay magpakasal sa ikalawang henerasyon ng mayaman, kay Wendell Jones. Ngunit ang pamilya Jones ay nabangkarote ng hindi inaasahan. Ano ang mas kamangha-mangha ay ang pamilya ni Wendell Jones ay nawala sa magdamag at hindi kailanman lumitaw sa Oris Hill. Nang maglaon, umaasa siya na ang kanyang anak na babae ay magpapakasal kay Fred White ng pamilya ni White. Ngunit pagkatapos siyang tulungan mangolekta ng mga utang, sinampal siya ng sampung libong beses ng mga tauhan ni Orville. At pagkatapos ay hindi na siya nangahas na lumabas muli. Ilang araw na ang nakalilipas, umaasa siyang mapapangasawa ng kanyang anak si Junwei Gao. Ang resulta, si Junwei Gao ay direktang itinapon sa labas ng bintana ng ward ng kanyang asawa ni Mister Orville. Simula noon, nawala si Junwei Gao. Masasabing sa yugtong ito, si Junwei Gao na talaga ang pinakamahusay na kandidato sa kanyang isipan. Bagamat huling beses na nakatagpo siya ng isang mapanlinlang na henyo na si Doctor Zhang Jing. Hindi niya mapagaling ang pinsala ng kanyang asawa, ngunit biktima rin siya na nilinlang. Kaya hindi kailanman sinisi ni Elaine si Junwei Gao sa puso niya. Kabanata tatlong daan at pitumpu. Sa kabaligtaran, madalas na nararamdaman ni Elaine ang pananagutan sa pagkabali ng binti ni Junwei Gao. Pagkatapos ng lahat, sila ay mabait sa isa't isa. Kaya naman nang makatanggap siya ng tawag mula kay Junwei Gao, hindi lang siya natuwa kundi medyo nagkasala. Mataimtim na sinabi ni Junwei Gao sa kabilang dulo ng telepono, "Tita, noong si Uncle Wilson ay naospital sa isang car accident, naloko talaga ako at nag-hire ng peking doktor para pagalingin si Tito. Wala akong pagkakataon na mag-sorry sa'yo." Oh, pambobolang sinabi ni Elaine. "Junwei, ano ang pinagsasabi mo? Si Tita ay laging grateful and guilty for what happened that day. Si Auntie ang dapat magsabi ng sorry." Sa oras na ito, nagmamadaling sinabi ni Junwei Gao, "Saan po kayo tita? Ito po ang lahat ng aking kapabayaan."
Hindi ko nasuri ng maayos ang mga detalye ni Doktor Zhang Jing na yon. Gaya ng sinabi niya, nagpatuloy siya, kaya, gusto kitang imbitahan para kumain sa labas at para makahingi ako ng tawad. Sana pumayag ka. Natuwa naman agad si Elaine. Sa totoo lang, hindi niya naramdaman na mali si Jun Wei Gao sa bagay na ito. Sa kabaligtaran, sa kanyang opinyon, si Jun Wei Gao ay talagang isa sa mga biktima sa insidente, at dahil kay Charlie, nabalian siya ng paa, at talagang inosente siya. Bukod dito, ang tawag ni Jun Wei Gao ay nagpaganda ng impresyon sa kanya ni Elaine. Tingnan mo si Jun Wei Gao, hindi niya sinasabi na may pera siya sa bahay, ganoon siya ka masigasig, siya ay napakagalang. Ito ay isang magandang kandidato para sa isang manugang. Kung mas makakausap niya ang kanyang anak, tumalikod at itaboy si Charlie na nagpapanggap at nangloloko sa buong araw. Hindi ba makakapag-asawa ang kanyang anak sa isang mayaman na pamilya? Higit sa lahat, ang pamilya Gao ay may convention at exhibition center, at ang dami ng mga proyektong dekorasyon dito ay napakalaki. Kung siya at ang kanyang anak na babae ay magsasama, hindi ba mahuhulog din ang mga proyektong ito sa kumpanya ng anak na babae? Kahit na kunin mo ang proyekto, e-turn over o e-subcontract sa iba, magagawa mo man lang, o gumawa ng pagkakaiba sa presyo ng ilang milyon. Hindi ba't sampung libong beses na mas malakas kaysa kay Charlie? Sa makatuwid, mahirap makahanap ng isang mabuting tao tulad ni Jun Wei Gao na may parol. Hayaan ang anak na babae na samantalahin ang pagkakataong ito upang sabihin ang anumang bagay. Sa pag-iisip nito, nagmamadaling sinabi ni Elaine na magalang, "Oo, Junwei, gusto mong imbitahan si Auntie sa hapunan?" "Tita, huwag kang masyadong magalang, ito ang dapat kong gawin." Narinig ni Jun Wei Gao na nawala ang kanyang tono at nagmamadaling sinabi, "Tita, para ipakita ang katapatan ko, espesyal na naghanda ako ng regalo na nagkakahalaga ng milyon-milyon. Milyon-milyong regalo." Nang marinig ito ni Elaine ay agad na namulaklak ang kanyang puso. Jun Wei Gao, napaka-caring ng batang ito, isang milyong regalo, hindi ba ito ipinadala? Kaya ngumiti siya at nagmamadaling sumang-ayon, at tuwang-tuwang nagtanong, "Junwei, sabihin mo kay tita ang oras at address. Dapat nandoon si tita sa tamang oras." Ngumiti si Jun Wei Gao at nagsabi, "Tita, ang address ay nakalagay sa T and H Hotel sa Hex Road. Ito ay ang pinakamahusay na seafood restaurant sa Ores Hill, alas dose ng tanghali. Pagkatapos ay magkita tayo sa pintuan."
Mabuti, mabuti, masayang sumang-ayon si Elaine. Muling sinabi ni Jun Weigao, "Tita, huwag mo nang sabihin kay Claire, nagplano din ako ng paghingi ng tawad para sa kanya. At pagkatapos ay kailangan mo akong tulungan ng palihim." Ngumiti si Elaine at sinabing, "Naiintindihan ninyong mga kabataan ang romansa. Sige, tita, huwag mong sabihin sa kanya."